0 to negative 1. Yan. 0 to 1 yan. R600A yan. Tapos pag sumobra ako ng ano, karga,
Eh, sarado mo yan!
hindi lumalamig yung nagtutubig lang.
Papa! Titigas ka, di ba?
Yan. Nagtutubig. Pag nagbawas ako yung tamang karga, yun, nagpo-frost yung freezer saka yung chiller. Pero pag sobra, nagtutubig lang. So ito yung ano, standing pressure. Yan. 15. Nasa 15 lang. 15.